Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
<clears throat> Bakit ang demonyo pag nagpakita ay ang itim?
Magandang hapon po sa inyong lahat at sa pagkakataong ito, iba na naman. Merong isang nagtanong sa Punto por Punto, bakit daw pag ang demonyo nagpakita sa tao, kulay itim? Magandang tanong yun, ano? Eh, hindi ako makarelate doon kasi hindi mo nakakita ng demonyo. Maliban doon sa mga open ng third eye. Malamang itong nagtanong, open ng third eye. O di kaya tinanong lang niya kasi naririnig niya sa mga open ng third eye na uh, ang demonyo daw itim, parang usok. Yung iba naman talagang itim, tumatabi pa nga sa higaan, ano? So alamin natin sa sagot ni Brother Wendell kung bakit nga ba ang demonyo pag nakita o nagpakita itim. Eto.
Depende yan, no? Dahil uh, may mga nagpakita na mga fallen angels na parang mga anghel, minsan may magpakitang Mahal na Birhen Maria, minsan may magpakita na uh, santo pero fallen angel pala. May magpakitang guardian angel, may magpakitang uh, lalo na kay Saint Padre Pio na iba't ibang mga santo pero fallen angel talaga. Kung mapakita man na shadow o maitim, yun ay naglalarawan sa uri mismo ng kanilang pagiging fallen angel.
Okay.
<clears throat> Okay po. Um, hindi ba ito ang natural na anyo nila? Uh, maitim sila, tapos medyo mabalahibo?
Well, kung sabi pa ni Padre Saint Padre Pio, kung pahintulutan sa Ginoo, sa Panginoon na magpakita ang tunay na larawan ng mga fallen angels, ang tao umano na makakita ay mamatay sa takot at sa grabe na uh, anyo ng fallen angels.
Okay, ba, um, bakit ang itsura nila parang tagpita, yung parang sa pagano ba ng mga gods na dinipict sa mga pictures sa wall ng mga ancient civilization, bakit ah, parang ganun ang itsura nila? Ah, may taong parte, may hayop na parte.
Well, uh, Isaiah chapter fourteen verse fourteen, Satan determined himself to be like God. Kaya nga, yung mga idols, hindi lang yan basta-basta na idols. Mga fallen angels talaga yan na nagtatago sa anyo na ganyan. Yung sa Roma, uh, noon, Roman Empire, uh, Pagan Roman Empire, ayon kay Father Joses, bakit grabe ang kanilang persecution ng Kristyanismo nung pumasok na ang Kristyanismo mula kay as Emperor Caesar Nero hanggang kay Emperor Diocletian, taong sixty-seven forty-four? Dahil yung mga fallen angels sa idols nila ay nagre-react sa presence, presensya ng Kristyanismo. No? So kaya yon ang dahilan kung bakit grabe ang pag-uusig ng Kristyanismo noon. Ngunit ang kanilang dugo ay nagiging binhi ng uh, Kristyanismo. So, diyan natin makikita na ang isa sa mga taktika ng mga fallen angels ay mandaya talaga. At yung ating mga ninuno noon, matagal nang nadaya noong mga ninuno bago pumasok ang Kristyanismo. Dahil sumasimba sa bato, sumasamba sa puno, sa ilog, at may mga diwata. At yung mga pagdidiwata na yan, hindi yun basta-basta na uh, sa Diyos, kundi sa uh, fallen angels yan. Yun ang mabasa natin sa unang Korinto, Kapitulo ten, versikulo twenty.
<clears throat> Ah, um, <clears throat> ang isang tao ba na mak- ah, makakita ng tunay na anyo ng demonyo, ito ba ito po ba ay ah, automatic na um, walking possessed?
Malaking posibilidad na ang makakita ng uh, fallen angels open ang psychic abilities. At by level ang psychic abilities, level one, level two, level three. Yung level three ang mas mataas na talaga ang ugnayan sa psychic abilities, maliban na makita niya ay makausap na niya, at kung ganon ang mangyari, yon ang uh, nangyari sa isang binata. Ito makita ninyo mga kapatid, ang binata na ito lumulutang, oh. Oh, so kita ninyo, tumatakbo siya, open ang kanyang psychic abilities at may humahabol sa kanya. Oh, doon, lumulutang na siya talaga, no? Lumulutang siya. So, ibig sabihin, malalim na talaga ang ugnayan sa psychic ability nito.
Pero di ba ang santo nakakita din ng itsura ng demonyo?
Iba ang sa mga santo dahil ang yung mga santo na nakakita, uh, hindi yung psychic ability, the ability to communicate evil spirits in the preternatural world. Um, ang pagkakita sa kanila, uh, pwede yang tinatawag na uh, vexation. Yung vexation, harap-harapan na pagpakita ng demonyo para sa spiritual warfare upang mapigilan yung kanilang kabanalan. Halimbawa, kahit ang ating Panginoong Jesucristo makakita ng demonyo, pero hindi ibig sabihin open ang kanyang psychic abilities.
Um, ah, ano, baki, um, sa yung experience, ah, yung preternatural world ba ay naka-overlap sa natural world ng tao?
Ang tinatawag na preternatural world, pwedeng may connection lamang ang tao na nasa natural world. Dahil tayong nasa natural world, connected tayo sa supernatural world, yung sa langit, sa pamamagitan ng grasya. Sa binyag at sa mga sakramento na nadawat na natanggap natin, sanctifying grace. Pero, pag itong uh, baptized Catholic na nasa natural world, na sana'y konektado sa preter, uh, sa supernatural world sa langit, sa pamamagitan ng grasya, kung ang kanyang pananampalataya ay magiging syncretism, yung dualism na, meron siyang pupunta sa mga albularyo, may mga anting-anting, so doon na magsimula ang ugnayan niya sa tinatawag na preternatural world, ang mundo ng mga fallen angels.
Pero at nawawala din ang supernatural world pag naka, nagkaroon ng ugnayan siya ng preternatural world, yun ba?
Mananatili ang tinatawag na uh, preternatural world, no? Uh, ang supernatural world mananatili yan. Pero ang tao na may nabuksan na bahagi sa kanyang buhay na hindi niya alam sa pamamagitan ng tinatawag na stop, sin, traumatic experiences, occultism, and preternatural offering. So, yun ang magdala sa bawat isa sa tinatawag na preternatural world, ang mundo ng mga fallen angels. At pwede lang yang masarado sa pamamagitan ng ritual ng simbahan.
Okay po. Um, kasi nakita ko sa video, parang may epekto talaga kahit yung yung ano, yung ah, previous video niyo sa ano, may epekto talaga ang preternatural world sa natural world ng tao. Kaya nasabi ko na ito'y parang naka-overlap at kaya nilang mapagalaw ang mga bagay o tao na ano dahil sa impluwensya ng mga demonic spirits. Um, ang ang ano yun?
Okay.
Stop, 'di ba? Parang preternatural offering 'yon, yung stop, yung P.
Yung uh, stop, ibig sabihin, stop sin. Kasalanan, lalo na mortal sin.
Ah.
No? Stop. So, op- opening yan sa demonic possession. Bawat mortal na kasalanan, ayon kay Father Chad Ripperger, may katumbas yan na demonic possession. Pero bakit hindi lahat na nagre-react na para sa nakita niyong bidyong lumulutang? Dahil iba-iba ang taktika ng demonyo. May taktika ang demonyo, hindi ko kayo gambalahin. Hindi ko kayo pakitaan. Patuloy lang kayo sa kasalanan. Total, may time naman ako pagkatapos sa buhay na ito. O, iba-iba ang kanyang taktika. So, sin, traumatic experiences, occultism, and preternatural offering, yun ay mga pintuan na pwedeng magbukas sa preternatural world.
Okay, ah, ma- yun, ah, tingin ko ah, yun lang po ang mga katanungan ko kasi na nakakaano talaga yung video sa channel mo. Ah, maraming salamat po, Brother Wendell, at sa buong Punto por Punto team. God bless us all. Yun lang po.
Okay, thank you sa iyo, Brother Dominic. At hindi ba naghahanap ng ano ng pruweba itong si Unmasking Lies tungkol sa demonic possession? Ayun, Unmasking Lies, i-download mo 'yon at ipaliwanag mo kung bakit lumutang yung lalaki doon sa video. <laughs> Naghahanap si ano eh, Unmasking Lies ng ebidensya eh. So, sige, ano mo 'yon? I-unmask mo 'yon.
Oh, ito, klarong-klaro, bigyan, lagyan ko ng audio, Brad Jando, ha?
O, sige.
Oh, lagyan ko ng audio.
Naghahanap sa Unmasking Lies ng ebidensya, hindi ba?
Oh, eh, ito, ang pangyayari nito, tumatakbo kasi ito uh, dahil hinahabol daw umano siya ng isang nilalang na di makita.
Hmm?
Hmm? Yan.
Umani ng
Oh.
Oh, so parang papel talaga, lumulutang.
O yun. Uh, unmasking lies, kung nandyan ka man ngayon, i-unmask mo yun. Mm. Sige, oh, i-unmask mo yun ha. Hamon namin sa'yo yun, i-unmask mo yun kasi naghahanap ka sa amin ng video. Sa amin kasi bawal magpakita ng ganong video eh kasi mayroong instruction ng bishop, bawal magpakita ng video. Pero yun ay hindi kami naglabas noon, iba naglabas noon, ebidensya yon. Sige, unmasking lies, kung nanonood ka mga yon, hinahamon kita, i-unmask mo yon, no? So, move na tayo ngayon sa next naman. Yun, baka nanonood si Unmasking Lies ngayon. Oh, maganda yon, i-ano mo yon? I-unmask mo yon. Bakit yung, yung tao lumutang na parang papel? Uh, mga, mga security guard na mismo ang hindi maipaliwanag kung bakit talaga lumulutang yung, yung ano, yung batang yon. Na-feature yan sa K M G S, Levitation ang title. Oh, search mo Levitation ang title. Tapos i-unmask mo, bakit mag-ano siya? Puntahan mo yung lugar mismo ng bata. Puntahan mo at i-unmask mo, sabi, ipalitaw mo na na gawa-gawa niya lang yung ano, yung pag, pag, pag paglutang niya. O, yan ha. O, yan ang ating challenge kay Unmasking Lies. Okay, thank you. At uh, maya-maya konti, ilipat naman tayo sa iba namang issue. Uh, tanong sa punto por punto, review po ito. At mamayang gabi, meron po tayong reflection night. So, uh, ano yun natin yung reflection mamayang gabi. Nakalimutan ko na, iwan pala sa labas yung gabay. Uh, kukunin ko muna yung <laughs> gabay. Mamayang gabi, reflection night pala tayo, no? O, sige, so kita-kits po tayo mamaya ulit. And then, abangan yung mga upload, mga upcoming uploads to sa Punto por Punto, mga, mga clips sa mga naganap na tanungan portion sa Worldwide Catholic Bible Study. Maraming salamat po and bye-bye.